Hello guys, it's Morena Inday here. Ayan guys, ayan. May bago tayo ng pang voice over dahil ayun nga, pag nag-voice over ako ay, uh, ay mahina ang aking uh, boses daw. Kaya ayan, bumili ako ng aking pang voice over na po, ay, na mic. Ayan guys, nakikita nyo naman siguro. Ayan, magluluto tayo ngayon ng um, oyster omelet. And dati na ako nagluto and nagkamali ako ng pagkaluto kaya ngayon, i-correct ko na. Ayan guys, um, nag-prepare lang ako dyan ng aking um, ano yan, harina na may, harina na may um, cornstarch, tapos paunti-unting tubig at and then halo-haloin syempre. Ayan, prepare muna tayo ng mga ingredients. At mayroon akong um, onion string or leaves, onion leaves and then eggs, oyster, syempre, patis, paminta na may ano, na may halong uh, ano, ano daw tawag dun? Seasonings. And guys, syempre, pagkatapos nun, nagpainit ako dyan ng mainit na tubig. Syempre, nagpainit na, diba? Charot. <laughs> Pinakang ano. <laughs> Ayan guys, um, pagkatapos nun, syempre, nung kumukulo na siya, nilagay ko na yung oyster, langan, langan tubig, charot. At syempre, may tubig na yun guys. And then, nilagay, nilagyan ko siya ng rice wine para pangpaalis ng lansa ng oyster natin guys. Ayan. And then, syempre, isasalin ko na dyan sa maliit na bowl. And then, pagkatapos niyan, eh, diba? And then, and then. Syempre, hugasan natin para hindi siya mag-overcook and maalis yung ibang uh, dirtiness. <laughs> Ano yan, dirty? Syempre, ang oyster naman ay parang, uh, ano ba tawag doon, yung kinukuha natin dyan sa Pinas na pinalkang ba? <laughs> Tahong ni, tahong ni Carla, parang ganun, di ba? May ganyan naman sa Pinas, oyster. Kaso nga lang, syempre, dito, kailangan natin nga hugasan. Kahit saan naman, kailangan hugasan. Ayan, dahil kakadada ko, ayan. Ang dami ko nang sinabi, guys. Ayan, syempre, uh, nagpainit din ako dyan ng kawali. At nilagyan ko siya ng mantika kasi ipiprito natin yung uh, hina, yung prepare ko kanina ang harina na may cornstarch tsaka tubig tsaka kaunting seasoning para may lasa naman yun. Ayan, ipiprito natin siya parang itlog lang. Ganyan, kailangan dapat walang puti-puti yung, yung nilagay natin. Tapos pagkatapos niyan, guys, nilagay ko na yung itlog. Ang ilang piraso pa lang itlog, uh, dalawang, dalawang pirasong itlog lang yan guys. Kasi nga, syempre, kami, kami, kami lang na mag-asawa ang kakain. Kaya, dalawa lang. Diba? Ayan, pagkatapos nun guys, syempre, pag okay-okay na, ayan, paghiwalay natin yung ating ginawang pancake. <laughs> Este, yung ating ginawang omelette. Ayan, paghiwa-hiwalayin lang natin. Kailangan natin paghiwalayin para, ano, Para hindi naman siya masyadong ano, masyadong uh, nagdidikit-dikit. Kasi nga, ayan, lalagay natin yung oyster na pinakulan natin kanina. And then, pagkatapos nun guys, syempre nilagay ko na yung ating onion leaves o onion string ba? <laughs> Ayan, pagkatapos nun, syempre, hini ay, ah, ano ba yan? Nag-voice over, kamali-mali. <laughs> Ayan, pagkatapos, uh, ba, um, malagyan ng uh, patis, syempre, halu-haluin na natin guys. Syempre, ganyan. Kailangan haluin, paghiwalayin. Hindi laging magkasama. Parang kayo, ng jowa mo, alangan lagi kayo magkasama. Syempre, maghiwalay din kayo. Jesus, ano, lagi dikit-dikit? Charis, pero ganun talaga, kailangan maghiwalay minsan. Para hindi masyadong ano, masakal. <laughs> Ano ba yan? Kung ano ang pinagsasabi mo, Inday. Ayan guys, ayan na yung ating um, food for today's video. Thank you so much. Bye-bye. Morena Inday.